What's up? Good morning YouTube. Good morning. So, bibigyan ko lang kayo guys ng update para sa ating Honda Giorno. Kasi may mga nalagay na tayo sa kanya. Hindi ko na ikakat tong video na ito. Kung meron lang akong masabi na mali, kayo na ang bahala. And uh, ayan na yung itsura natin. Parang one month ago pa lang siya. Eh, ito na yung itsura ng ating Honda Giorno. So, nakapag-review naman na ako sa kanya. At uh, yung mga nasabi ko ay yun yung na-experience ko sa kanya bilang isang rider. Ngayon, papakita ko sa inyo guys yung uh, mga upgrade ko sa kanya at mga nailagay na. Okay? So, syempre magsisimula tayo guys sa gustong-gusto nyo. Dito muna, iikot ko muna kayo sa itsura niya bago ko isa-isahin. Okay? So, ito na yung itsura niya. Uh, from exhaust, ayan, hanggang sa mga accessories natin. Sasabihin ko rin mamaya kung saan ko nabili yung mga ikinabit natin dyan sa Honda Giorno natin. Okay? So, dito muna tayo. Pakita ko muna sa inyo guys yung kung ilan ng odo nitong motor natin. Ang odo ng motor natin ay two hundred eighty-four kilometers. Kita nyo ba? two eighty-four lang. Okay? So, ayan. So, from accessories hanggang sa kinabit natin electronics, ipapakita ko sa inyo. Okay? Wala nang cut-cut to. Para diretso na agad upload natin sa YouTube natin. Okay? So first, uh, dito guys, sa ating uh, mags na nilagay natin, nagkabit tayo ng S G R brand. Okay? Ito, nabili natin sa Shopee. Okay? Yung, mostly kasi yung mga item ko dito, sa Shopee ko lang binibili. Tapos ako rin yung nagkakabit kasi nga, binavlog natin. Okay? So, yan. Sa brake system natin, nakaabang pa eh. Pero nakapag-add to cart na tayo ng Racing Boy para dyan kasi mostly yun yung kinakabit nila. Okay? So, hindi ko alam. Feeling ko lang. Malakas naman yung preno niya. Parang gusto ko pa ng mas, alam niyo yun, ng mas malakas na preno. Parang tupat yung binili ko. Okay? Kung napapansin nyo naman, <clears throat> yung mga carbon natin, itong mga carbon natin, carbon dip lang yan, na gawa ng Carbon, Carbon Wizard. Matagal ko na kasi itong nakikita tong Carbon Wizard ng Akana. Maganda naman siyang pumorma. Tsaka, hindi siya mabilis mag-fade. So, yan. Isang, isang set yan. Pero yung iba hindi ko kinabit eh. From dito, eto, at saka ito. Yan. Kinabit natin. Ano pa ba? Ito, sa may tail light niya and sa exhaust cover natin. So, yun lang yung mga kinabit natin na carbon. Kasi ayoko rin na sobrang daming nakikitang carbon para uh, lumitaw pa rin yung, kumbaga mag-contrast pa rin sa color natin na gusto. Okay? <clears throat> So, ito yung Honda Giorno natin. And, um, ito, kung makikita nyo, baka akala nyo, isa lang pinagbi- pinagbilhan ko niyan. Hindi, magkaiba yan. Kasi ito, ah, uh, natutuwa nga ako kasi parang hindi ko alam kung Rote o Rota, Rota. Ito kasi yun eh. Ito, sa Moritech, ito to. Ito yung mga brand na nilagay ko dito sa motor. Nag-come up ako sa medyo pricey kasi baka yun yung quality. O, yan. Hindi ko kasi kung paano banggitin yung rota, rote, rote ba yan? O ro, <laughs> hindi naman pwedeng rotae yan. Tsaka Moritech, ayan. So, magkasama kasi siya sa, ano, sa seller. Hindi ko alam kung sister company yan, dalawa na yan. Pero, maganda kasi complement naman siya sa purple. Okay? So, dito naman sa exhaust na nilagay natin, guys. Ito, naka eleven oh eight racing tayo. Kasi nakita ko to kay General Kamote. Okay? Eh, maganda naman yung tunog. Tapos yung performance, hindi naman ganun mabago. Hindi naman siya sungaw. Kung gusto nyo marinig, i-start natin. Start natin. Baka nagtataka kayo, bakit nag-o-on? Nasa yung susi. Iniiwan ko na doon. <laughs> Yung susi. Iniiwan ko na yung susi dyan. Start natin. Yan. Yan yung tunog niya kapag cold start. Yan. Ito, pagka i-rev na natin. Ayan. Ang gusto ko kasi yung malutong lang. Ayoko nung masyadong sigaw. Kasi nga, eh, baka mabago yung performance, di ba? So, dito naman guys, kung makikita nyo, yung upuan na kinabit natin ay Batusay seat. So, eto, yung stock ng Batusay seat natin, yung foam, yan pa rin yung foam niya. Pinabago ko lang itong leather niya kasi ang gusto ko, yung medyo maaligasgas. Kasi kapag nag-top speed tayo at namreno tayo, ayoko nung dumudulas ako eh. So, eto, kumakapit kasi to. Trusted na tong Batusay seat na to. So, kumbaga, may stopping power to eh. Okay? So, dito naman, kung makikita nyo, nagkabit tayo ng Y S S suspension. So, marami magtatanong, bakit hindi yung brand na, alam mo yun, medyo mataas. Alam nyo na yun, yung Öhlins. Well, talagang budget meal lang yung plan ko dito sa motor na to. At gusto ko talaga yung itsura ng Öhlins kapag ka nasa Giorno. Ang problema, syempre mahal, siguro sooner, uh, mag-upgrade tayo. Pero enjoyin ko muna tong Y S S kasi Dati naman na akong user ng Y S S and uh, wala naman ako masabi sa performance. Goods naman siya para sa akin, lalo na kapag meron akong angkas. Okay? So, dito naman, <clears throat> kung makikita nyo, isa to sa pansinin sa kinabit ko dito sa motor natin. Ito, uh, pinost ko na to sa Facebook natin. Nakalimutan ko lang yung seller. Pero nasa Facebook natin, makikita nyo, pinost ko yan kung saan ko nabili. Ito yung Billet C N C. Hindi ko alam kung tama yung pronounce ko na Billet or Billet C N C. Napakaganda niyan. Ayan o. Same speed. Ayan o. Meron niyang pang, ayan o, makikita nyo. Ito nga parang Ducati yung ano eh. Yung pagka, ano niya, pagka itsura niya. Kasi yung design, di ba? Pero same speed racing yan. Napakaganda oh. Di ba? Guys, tanaw na tanaw yan kapag lumayo kayo. Yan. Ayan oh, ganyan na ganyan ang style niyan. Oh. Ganyan ang itsura niyan. So, ito guys, ah, uh, bot yan, magkasama yan nung kinuha ko. Kasi para, alam niyo yun, mag-compliment. Para busog na busog yung itsura. Nakita nyo ba? 'Di ba? Sobrang ganda niyan tingnan. Sa malayo, pansin na pansin yan. Tinginin talaga siya. Okay? So, so far, yun lang naman. And then, sa electronics naman, kung makikita nyo dito sa part na to, hindi nyo lang makikita, pero nagpakabit ako ng P A A. P A A ba yun? O P I A A na brand ng busina. Okay? So, malakas yun. At makikita nyo, meron tayong auxiliary dito. Ito yung isa kong nagustuhan. Gusto ko sana expose na aux na nandito katulad ng mga nasa Vespa. Kasi mas malakas yun para sa akin ha. Yung magkakabit tayo rito, isa lang. O, maporma din naman yun, hindi ganun kapangit. Pero nung kinabit to, okay naman siya, nagustuhan ko siya. Kasi tingnan nyo, hindi siya masyado kita. 'Di ba? Okay din. Tapos yung buga niya, papakita ko sa inyo ha. O-on ulit natin. Kataka na naman kayo, nag-o-on kusa. O. I-on natin. Ipapakita ko sa inyo yung buga. So makikita nyo, yung mga stock ng ano ng uh, ating Honda Giorno. Yung dito, 'di ba wala yan? Ito, dito nilagay yung switch ng ating ilaw. Kung makikita nyo, kita nyo ba? <laughs> Ayun na. Ayun na. Oh. Oh, ito yung low. Ayan, ito yung high. Okay, low. Oh, off, low, high. Pag high, sabay na yung low tsaka high. Okay? Yan. So, makikita nyo nagbi-blink ka, sa ano lang yan, reflection lang yan. Okay? So, sa busina naman natin, uh, nagkabit tayo. Ewan ko kung legal to, pero marami na naman nag-vlog nito, papakita ko ah. Meron tayong switch dito sa ilalim. So, pwede natin siyang i-convert. Ito kasi. Ayan, nagbi-blink siya. So, ito yung kinabit natin na P I A A, P A A. Okay? Ngayon, pwede ko siyang ibalik sa stock.
Oh, di ba? So, ayun. For safety purposes pa naman lahat ng mga kinabit natin eh. Okay? So, be careful lang. Siyempre, huwag nyo lagi gamitin kasi uh, medyo masakit siya sa tenga. Kung city driving kayo, ang gawin nyo, eh, stock lang ang gamitin nyo. Okay? So, so far, yan pa lang naman yung upgrade natin. Ito pa pala. Ito, marami nagtatanong, sikat na sikat tong side mirror na to. Shopee lang din yan. Okay? So, yan. So, ayan yung mga kinabit natin sa motor natin. So, yun lang. Update ko kayo mga katagumpay sa mga susunod nating video. And uh, sana nag-enjoy kayo sa mga pinakita ko sa inyo sa ating bagong Honda Giorno. Mga upgrade natin. And ito pala, mabuti ko makalimutan. Yung Pirelli tires natin, Angel. So, Diablo sana yan. Nagkamali ako. So, soon siguro, enjoyin ko muna yan. Makapit naman eh. Okay, maganda naman siya. So, ayan. Overall, ito yung uh, mga kinabit natin. So, if you guys have questions sa akin, uh, comment lang kayo sa baba and sasagutin natin yan. And I'll try naman guys na i-comment yung link nung mga pyesa na kinabit natin. Ito, choice ko lang yan na ikabit. Wala lang. Maganda lang sa paningin ko. Okay? So, yun lang so far. Okay? Ayan, ayan siya. Oh, maraming maraming salamat guys. Okay? Thank you so much.